Kaya hindi ko po matanggap.
Labis ang pagdadalamhati ni Tatay Alberto Ricacho ng Barangay Ilaor Norte, Oas, Albay matapos na mawala ng anak. Kwento niya, mag-aalas dos ng hapon kahapon nang nagpaalam sa kanya ang kanyang labing-walo anyos na anak na si Albert na maliligo sa ulan. Sumunod umano kay Albert ang kapatid nitong si Aaron, labing-sais anyos. Mag-aalas tres ng hapon nang may magtungo raw sa kanila para ipaalam ang pagkakaanod ng kanyang dalawang anak.
Yung kapatid na si Aaron, na ano po doon sa riprap daw, na nahulog, eh gusto naman sana nung kapatid na isalba ni Al, yung si Aaron, kaso nasa gitna na po sila. Tinangay na po sila ng hagos hanggang po doon na bumaba na po sila doon sa pinakababa nung inaano po nung ano ba yung agos. Hanggang doon na po sila nag-ano, nagpipigtasan daw.
Alas sais na kagabi nang matagpuan ng otoridad ang bangkay ni Albert. Ayon kay Tatay Alberto, pangarap sana ni Albert na makapag-aral sa Philippine Military Academy. Katunayan, nakapag-take pa daw ito ng P M A entrance exam noong Agosto. Nakakalungkot lamang daw na hindi na ito kailanman matutupad.
Eh, hindi ko naman po sa, sa eh, inaangad ko sana, sana nga po kung makapasar siya sa exam, makaangat-angat naman sana po kami. Eh ngayon po ano kung gagawin, purnada na po dahil nalulunod, namatay na po yung pangarap ko. Kaya hindi ko po matanggap. Yung isa naman pong hindi pa po nakukuha hanggang doon, ngayon po hanggang doon pa po sa ilog. Grade eleven na po yun, sa, dito po sa O P S, nag, nagkaklase. Kasi gusto ko po kahit ako mahirap, yung mga anak ko mapatapos ko man. Nagsisikap po ako, kaso ito po, inagyan po ako ng hindi ko matanggap-tanggap na trahedya po.
Sa hirap ng buhay, nananawagan din ng tulong ang pamilya.
Sana tulungan nyo naman po ako. Wala po akong sapat na kakayanan na ano, nangihina po ako ngayon. Sa totoo lang po, masamang masama po ang loob ko. Dahil sinasapit nitong anak kong dalawa, nalunod, wala man lang po nakasalba kahit isa.
Po, nananawagan po ako na kung pwede po maka, makatulong man lang po kayo sa amin sa kahit sa konting pa, pa ano po, paagil po ng ano ng tulong, matatanggap na rin po yun namin kahit konting tulong man lang po. Pwede na po yun sa amin, sapat na po yun.
Sa ngayon, patuloy pa rin na pinaghahanap si Aaron. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.